Kasi kahit anong gawin mo, minsan nga kahit wala ka nang ginawa, mali pa din. So yun. Pero sa
Usap-usapan ngayon ang naging pag-uusap ni Unkabogable Star Vice Ganda at ni F D C P Chairman and C E O Tirso Cruz the third sa latest episode ng It's Showtime. Kanina sa It's Showtime November six, twenty twenty-three, kung saan ay nagbigay ng tribute ang magpasikat team na sina Jugs, Teddy at Bong sa mga yumaong komedyante ng Pilipinas, ay narealize ni Vice Ganda kung gaano kadali ang magpatawa noon kesa sa henerasyon ngayon. Ayon kay Vice Ganda, noong panahon nila ang hirap ng magpatawa noon, pero grabe ang hirap magpatawa ngayon. Minsan kapag nanonood ako ng lumang comedy, sabi ko, nakakatawa yan no? Paano kapag sinabi ko ngayon yan, anong mangyayari sa akin? Paano kung ginawa ko ngayon yan? Masarap magpasaya ng mga Pilipino, pero lately ang hirap nyo nang pasayahin. Ayon pa sa komedyante ay konting kibot lang ay makakatanggap agad ng bashing. Dagdag pa ni Vice Ganda, konting kibot, konting utot, merong pangit na reaksyon. Ang hirap-hirap magpatawa ngayon. Sana dumami pa rin ang komedyante kahit ang hirap na ngayon magpatawa. Pagkatapos naman itong sabihin ni Vice Ganda ay agad na nagsalita si Tirso Cruz para suportahan ang sinabing ito ni Vice Ganda. Ayon kay Tirso Cruz, ang hirap magpaliwanag Vice ano? Sagot naman ni Meme, ang hirap magpaliwanag kasi ngayon. Kahit mga bagay na di mo na dapat pinapaliwanag, kailangan mo na rin ipaliwanag. Tugon naman ni Tirso Cruz, paiikliin ko na ang problema mo. Madaming bawal para sa komedyante. Maraming bawal ngayon. Yun ang problema kaya ang hirap magpatawa ngayon. Kahit marami kang material, may magbabawal sa material na ginagamit mo. Maganda sana yung idea kaso pagbibitawan mo baka may mabash na naman tayo. Dagdag pa ni Tirso Cruz, yung gusto lang natin magpaligaya, makakasama pa pala tayo. Kaya sabi ko, mahirap magpaliwanag, pero ayun nga, maraming bawal ngayon. Samantala, nang matapos na ang sinabi ni Tirso Cruz ay dito na tila binalikan ni Vice Ganda ang ginawang pambabash sa kanya noon noong kasagsagan ng issue ng pagkain nila ni Ayon ng icing sa cake. Ayon pa kay Vice Ganda, maraming bawal. Ang dami kasing pinaniniwalaan ng tao. Kaya minsan hindi mo na malaman kung ano ang pwede at hindi. Kasi kahit anong gawin mo, minsan nga kahit wala ka nang ginawa, mali pa din.
Sa kabilang banda ay marami namang natuwa sa pagsuporta ni Tirso Cruz sa mga sinabi ni Vice Ganda. Anila ay malaking bagay ang ginawa ng veteranong aktor. Matatandaan kasi nakasama ito noon ni Lala Sotto sa Senado noong hearing ng M T R C B sa suspension ng case ng It's Showtime. Kaya naman isa lang ang malinaw sa madlang people, hindi sang-ayon si Tirso Cruz sa parusa na natanggap ng It's Showtime. Isa pa, hindi naman talaga ito member ng board ng M T R C B. Kundi dahil sa Eddie Garcia bill na inilapit niya sa Senado ay hindi niya makakasama si M T R C B chairwoman noon.
Ang hirap ipaliwanag, pero sabihin mo na lang talaga yun, maraming bawal ngayon.
Marami, maraming bawal. Ang daming pinaniniwalaan kasi ng mga tao. Kaya minsan hindi mo na malaman, ano ba yung pwede, ano ba yung hindi. Kasi kahit anong gawin mo, minsan nga kahit wala ka nang ginawa, mali pa din. So yun. Pero sa puntong ito, mga kapamilya,
Hindi
si Dolphy, si seryoso, tapos babalik.
Pwede yun, pwede yun. Pwede yun,
Yun, pwede, pero hindi nyo nabigay yung
Yan!
Maganda yung performance, pero kulang.
Oh.
Teka, teka, linawin natin to, ha?
Oh.
Linawin natin to.
Oh.
Kasi dapat ang ang mga judges, ang score lang doon sa performance.
Oh.
Ha? Kasi magaling magsalita ito.
Baka malito ba yung hurado kasi magkakulay kayo.
Dito ka nga, dito ka.
Magkagrupo ah.
Sus, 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 sus! Sama na kayo?
Oy, teka lang.
Hindi naman support namin na black and white kami ngayon.
Thank you.
Sandali, nananawagan ako sakto itong damit ko eh. Sosolo lang muna ako. Oh, K F C, baka naman. Sorry, sorry. Pwede naman kami sumama. Pero gusto na namin pasalamatan ng pamilya na nandito ngayon sa audience. Pamilya ni Rene Requiestas.